So magandang gabi po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa Dasmarinas. Uh, share ko lang po sa inyo mga dol, meron na pong nagbubukas ngayon bagong food bazaar dito po sa may paliparan. At tinatawag nila ito mga dol ng Sawali Amusing Food Bazaar. Dito lang po matatagpuan ito mga dol sa may kalagitnaan po ng Tubigan Resort at saka Coco Valley. Kaya napakadaling hanapin. Ikutin po natin mga dol itong uh, food bazaar na to. Kung ano-ano po yung mga paninda dito mga dol. Ayan, dito po sa pinaka, pinakaunang stall mga dol, and makikita nyo po ang barbecuehan. Tapos kasunod na po yan mga dol. Yan, uh, tuloy-tuloy na po yan. At uh, ito, ito na po yung ating ikot mga dol. Panoorin nyo po kung ano yung mga ulam at mga makakain dito sa loob ng bazaar na ito. Alright, let's go!
Sa paliparan mga dol, meron po dito sa bagong terminal, meron pong food bazaar dito mga dol. At ay, ayan, kaway-kaway sa mga tropa natin nagtitinda dito. Yugto, Yugto. Ayan, ayan, shout out, shout out mga dol sa Yugto. Ayan, ikutin natin mga dol yung ano, yung mga stall dito sa loob, ayan. Yun oh, ang lalaki ng hotdog oh. So mga dol, ayan, sa mga mahilig sa pagkain mga dol dito sa paliparan mga dol, ayan. Nako naman yan.
Ma, ano ulam?
Ayun oh, ano ulam? <laughs> Sige, ayan, shout out dito mga sa Troops Big Siomai, ayan. Ikot, ikot, ikotin lang natin to mga dol. Ayan, thank you. Ayan, marami pang bakanting lamisa dito mga dol. Pwede pa kayong humabol dito mga dol, ayan. May mga Korean-Korean din dito mga dol sa mga gustong ano. Ay ma'am, up, okay lang upload Facebook.
Ano po ba pangalan?
Ah, okay. Sige. Ayan ma'am, dito po. Ayan, shout out, shout out po kay ma'am. Baka malaglag eh. Ayan, shout out, shout out po. Ah, okay. Ayan, sige po ma'am. Ah, ayan,
Abangan namin, sir, ah.
thank you. <laughs> Ayan mga dol, yan, ikot-ikot tayo dito. Hello po. Yes ma'am, sir. Yan, ah, kung mahilig kayo sa pagkain mga dol, talaga mabubusog kayo dito. Shout out po kay ma'am. Yan, oh. Kagutom talaga sa amoy pala ng usok. Yan, yan, thank you po. Thank you, sir. At saka sa mga bata mga dol, pwede din kayong uh, magdala ng mga bata. Meron din ditong palaruan mga dol. Yan. Na napapansin yan. Tuwang-tuwa yung mga bata oh. Buong video ko po ito mga dol, i-upload ko para lahat po nyo mapapanood. Ang paikot-ikot.
Airsoft po, sir.
Sige po. Ah, magkano ano niyan, halimbawa?
one hundred per magazine po.
Per magas. Ah, yung ano. Yeah, okay, sa mga mahilig pala mga dol na mga, anong tawag dito? Pellet gun ba yan, sir, no?
Airsoft po.
Ah, airsoft pala.
Yes, sir.
Yan.
Pinapagana po siya ng battery. one fifty dalawang magazine na po.
Battery. one fifty mga dol, dalawang magazine. Tapos yun yung target. May pa-premyo ba? Wala naman.
Wala po, sir, for experience.
Ah, experience lang. Ah, punta na kayo dito mga dol sa paliparan mga dol.
Ilang bala yan?
Alright. Yan, iniikutan ko lang yung mga paninda dito. Yun. O, di ba? May kanin na riyan, sir. Kasakali, may kanin na po.
Ay, wala po.
Ah, wala. Ayan mga dol, talaga nakakagutom. Yan. Kalsada. Kalsada. Yan, thank you. Yan mga dol, kalsada mga dol. Napakasarap ng mga paninda dito. Yan, the juice box. Hello, ma'am. Ayan, yan, thank you po. Ah, kumpleto na dito mga dol. Alright. Yan, merong ano. Sus, nakakagutom. Yan, sir. Yan. Talagang magugutom kapag dito ka pupunta mga dol. Hello.
Shawarma rice, sir.
<laughs> Ayan, shawarma rice. Oo. Yan mga dol, nako naman yan. Talagang tululaway mo pagka namasyal ka dito. Tuloy-tuloy naman to dito, ma'am, di ba? Sim kailan po nagsimula?
Last week, sir.
Last week. Sige po. Yan mga dol. Ganyan pala paghiwa ng shawarma mga dol, oh. Oh, di ba? Papakita ko sa inyo mga dol kung gaano kasarap yan. Tululaway kayo. <laughs> Salamat po. Yan, mga fresh lumpia mga dol dito kay R M, the original fresh lumpia. Dito kay uh, Madels Special Bibingka. Yan. Okay mga idol, yun lang. Tapos meron pa dito truck, ano to? Mix match. Yan mga idol. Okay, yun lang mga idol yung ating vlog for today's video. At saka ano naman, medyo maingay mga idol.